Ipakita sa lahat ng naririto ang hatol at sentensya ko sa sinumang kasalang tulad nito.
Siyang nararapat. Lubid ay pagtibayin, hangga't ito'y paghigpitin, bugbugin at hampasin itong propeta sinungaling.
Dingding mga patriarka, mga santos, mga propeta, ito raw ang ikalawang persona, nagbabansag na talaga, anak raw ng Diyos siya.
Ito'y tao sa lupika, mapagbanal-banal ang kunya, sa bayang nakakasila, lahat ng tao ginagampanan ng aral niyang masama.
At ang mabigat na banta ng Sphinx, ituturing ang Roma raw ay agawin, sampu ng Jerusalem. Halit lulupigin, patay na kay Cesar, kay Cesar na hari natin.
Ngunit kung siya'y ating pababayaan, ang lahat ay sasampalataya sa kanya. Darating pa rito ang maraming taga-Roma, pipinsalain ang ating bansa at sampu ng ating pananampalataya.
Dingding mga patriarka, mga santos, mga propeta, siya raw ang ikalawang persona na nagbabansag na anak daw siya.
Marami na at makapal ang taong kanyang pinarangalan at naniniwalang matibay hanggang Galileo ang bayan.
Ipinamamarali ni Jesus na Kristo siyang nanaog.